Oo.
Yes.
Bawal makampante.
Mm, tama.
Naman.
Oy, eto na mga kapamilya. Sobra nating lucky sa gabing ito. Eto, sasabihin ko sa inyo kung bakit.
Ha?
Parang sobrang laki.
Iba, lucky, lucky.
Lucky! Lucky, hindi lucky.
<laughs>
<laughs> Hindi ikaw. Ikaw lang.
Isa nga sa nangangarap makatungtong sa Lucky House ay si Aura.
Gawin mo,
Una man siya nakilala bilang isang tahimik at matalinong housemate pero unti-unting umaura siya at isa din siyang palaban at naging competitive sa mga tasks. Kaya naman ngayon ang taong bayan ang mas huhusga kung sino para sa kanila ang karapat-dapat na makakuha ng isa pang Lucky House. At narito, bibigyan natin ng isang pagkakataon si Aura na mag-apela sa taong bayan.
Okay.
Hi, Aura!
Hi, hello!
Hello! Kamusta ka naman?
Ah, ngayon okay lang. Busog.
Busog? Bakit? Anong kinain mo?
Fruit salad.
Oh, fruit salad.
Inubos namin.
Sino ang gumawa ng fruit salad? Kasi nag-resolution ka na gusto mo nang matuto mas sa kusina.
Si... Yeah, pero si Kuya Jerome yung naghalo. Halo-halo lang naman.
Ah, halo-halo.
<laughs>
Oo. Well, sana matupad mo ang mga resolution mo tulad ng pagluluto.
Yes. Yeah.
Eto, Aura, meron akong tanong para sa'yo. Tatlo na lang kayong natitira na naglalaban-laban para sa ikalawang Lucky House.
Opo. I know.
Bakit ikaw ang pinaka-deserving kumpara kay Cora at Jerome?
Ha, well, I can only speak for myself. Ayoko nang compare yung sarili ko kay Cora and Jerome. Pero, feeling ko talaga, deserve ko yung second lucky house. Kasi throughout this whole experience, ha, paano ba? Pumasok kasi ako dito na sabi ko, gusto kong matuto more about myself and about others, things you can't learn inside the classroom. And ang saya ko na nangyari yon. And na inallow ko yung sarili ko na ma-experience talaga to and enjoy every bit of it. So yung aura bago pumasok plus yung aura na bago lumabas ngayon is deserving talaga, promise. As in, feeling ko mas self-assured na ako and mas marami nang akong kayang gawin. Kasi binago nitong experience na to yung tingin ko sa sarili ko. And in more ways than one, I hope napakita ko yun.
Totoo yan. And I'm sure Kuya is proud sa lahat ng mga positive improvements na nakita niya sa'yo. Aura,